Alam mo ba, hindi kailangan magpakahirap o magbasa ng makakapal na aklat sa pera para yumaman. Hindi rin ito tungkol sa pakikinig sa mga eksperto na hindi naman naranasan ang hirap. Ang tunay na sikreto, baguhin ang takbo ng isip mo, isang simpleng pagbabago na kahit ang karamihan sa mayayaman, hindi nila alam. At ang pinakamalupit, gagana ito kahit may limang piso ka lang sa bulsa. Isang bawal na prinsipyo ng pera na ayaw nilang malaman mo. Bakit? Dahil napakabisa nito, kaya tinatago ng mga pinakamayayaman sa mundo. Hindi ito tinuturo sa eskwela, hindi rin alam ng paborito mong finance YouTuber, at sigurado akong ayaw itong malaman ng sistema na gusto kang manatiling utusan at sunod-sunuran. Pero swerte mo, dahil hindi ako sumusunod sa mga patakaran. Ibubunyag ko ito sa'yo. Sa pagtatapos ng video na to, maglalakad ka ng may mas mayamang pag-isip kaysa sa karamihan ng mga mayaman nang hindi mo kailangang ibenta ang kaluluwa mo, ang oras mo, o ang isipan mo. Ganito kasimple, huwag mong tanungin, paano ako kikita ng mas maraming pera? Sa halip, tanungin mo, paano ko padadamihin ang konting pera na meron ako ng kusa? Sobrang simple pero sobrang lakas. Bakit maraming mayaman na talagang mahirap? Tignan mo yung taong nakabingo, suot ang Gucci mula ulo hanggang paa, at may Rolex na parang badge ng yaman. siyamnapu't siyam porsyento na posibilidad, baon siya sa utang. Maraming nagpapanggap na mayaman pero sa totoo, mga naglalakad na utang lang, nakabalat kayo sa mamahaling damit para ma-impress ang mga taong wala namang pakialam. Ang tawag dito, rich illusion. Gumagastos ng perang wala sila para ma-impress ang mga hindi naman nila gusto. Mas malala, itinuturo pa ito ng lipunan, bumili ng malaking bahay kahit baon sa tatlumpu taong utang. Kumuha ng mamahaling kotse kahit halos wala ng laman ang bank account. Mag-flex ng lifestyle para ma-impress ang mga taong di ka naman kilala. Pero ang tunay na yaman, hindi sa dami ng pera kundi sa kontrol. Si Jeff Bezos, hindi mo makikitang nagwawalda sa Gucci. Basic polo shirts lang siya, abala sa mga negosyo. Samantalang ang paborito mong influencer, nagkakautang para sa Lamborghini na di naman kaya bayaran. Bakit maraming tao ang mahirap pa rin kahit may trabaho? Simple, naka-wage mindset sila, hindi wealth mindset. Ang mga mahihirap, binibenta ang oras nila para sa pera. Ang middle class, status ang kapalit ng pera, trabaho, titulo. Ang mayayaman, pinapagana ang pera para kumita ng mas maraming pera. Ang sistema, gusto kang manatiling worker. Bakit? Dahil kapag alam ng lahat ang sikreto ng yaman, sino pa ang magtatrabaho ng siyam to lima? Sino pa ang uutang ng malaki at magbabayad ng mataas na interes? Sino pa ang magpapaikot ng sistema? Ang mahihirap kumikita para gumastos. Ang middle class kumikita, nag-ipon, at gumagastos. Pero ang mayayaman, kumikita, nag-invest, at hinahayaan ang pera nilang magtrabaho para sa kanila. Ang tunay na mayaman, ginagamit ang pera bilang sundalo habang sila ay malayang namumuhay. Huwag kang umasa sa iisang source ng kita. Bakit? Kasi kung isang pinagmumulan lang ng pera mo, isang problema lang, tapos ka na. Halimbawa, kung sa trabaho ka lang kumikita, At nawala ang trabaho mo, wala ka ng pera. Para sa tunay na yaman, kailangan mo ng tatlong klase ng income. Survival money, ito ang unang kita mo. Kadalasan, ito ang sahod mo sa trabaho. Dito ka kumukuha ng pambili ng pagkain, pambayad ng bills, at iba pang pangangailangan. Pero, imbes na ubusin ang lahat ng kita mo, kailangan mong magtabi para sa susunod na hakbang. Freedom money, ito ang pangalawang kita. Ito ang perang kumikita kahit wala kang ginagawa. Pwedeng mag-invest ka sa stocks, magsimula ng maliit na negosyo, o magbenta ng mga digital product online. Dito, nagsisimula kang kumita ng hindi na umaasa sa sahod mo. You money, ito ang pangatlo at pinakamakapangyarihang kita. Kapag lumago na ang freedom money mo, magtutuloy-tuloy na ang pasok ng pera kahit hindi mo na ito tutukan. Dito mo na nararanasan ang tunay na kalayaan kasi may kita ka kahit nagpapahinga ka o gumagawa ng gusto mo. Sa ganitong paraan, kahit mawalan ka ng trabaho, may backup ka pa rin. At kung lumago pa ang mga kita mo, darating ang araw na hindi mo na kailangang magtrabaho para mabuhay, ikaw na ang pipili kung gusto mong magtrabaho o hindi. Paano makakalabas Life Financial Matrix? Gupitin ang walang kwentang gastos, iwasan ang pagbili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan. Kape sa mamahaling cafe, bagong damit na hindi mo naman gagamitin, bawasan ang mga ito. Magtayo ng pangalawang income, huwag kang umasa sa iisang pinagkukunan ng pera, trabaho lang. Pwedeng mag-sideline ka online, magbenta ng gamit na hindi mo na kailangan, o mag-invest sa maliit na negosyo. Gawing passive income ang kinikita, ibig sabihin, hanap ka ng paraan para kumita kahit natutulog ka. Halimbawa, mag-invest sa stocks, maglagay ng pera sa negosyo, o magbenta ng digital products na patuloy na kikita. Huwag umasa sa iisang source ng pera. Ang tunay na yaman ay hindi galing sa iisang kita. Kailangan mo ng iba't ibang pagkukunan ng pera para kahit mawalan ka ng isa, hindi ka mawawalan ng kabuhayan. Ang tunay na yaman, hindi ito tungkol sa mamahaling kotse o designer na damit. Ang tunay na yaman ay nasa oras mo, kalayaan mo, at kinabukasan mo. Kapag kontrolado mo ang oras mo at hindi ka natakot mawalan ng pera, doon ka talaga mayaman.